Ano nga ba ang magandang tire brand? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, marami akong nabasang question ano, at yun nga, humihingi sa akin ng recommendation kung ano daw ba yung magandang tire brand. Well, sa ngayon wala pa akong <laughs> sponsor ng gulong, no? So, <laughs> hindi ko pa masabi kung ano yung pinakamaganda. Pero actually, marami na akong na-try na gulong, yung mga branded at yung mga hindi masyadong kilala. Pero based on experience, lahat naman sila okay. Pwede ko sabihin na lahat sila napaabot ko dun sa pagkanipis na hindi naman ako nagka-problema sa gulong, kumbaga hindi naman siya pumutok or nagkaroon ng major issue. Lahat ng klase ng brand na natry ko, eh okay naman. And actually, sa ngayon na, most of my tire ay hindi naman mga branded. Okay, so now, ano nga ba yung magandang tire brand? Ano? Well, depende yan sa paggamit ninyo ng kotse, no? Kung more on highway driving kayo or matulin kayo magpatakbo ng sasakyan, I highly recommend mga paps, no, go to the branded. Sabihin na natin, yes, mas mataas naman talaga yung quality nila, mas maganda yung grip ng kanilang mga gulong at yung iba nga dyan may technology pa na medyo less noise, no, compare with yung mga hindi masyadong kilalang gulong, no. Pero kung kayo ay more on city driving, o sabihin na natin mga 60 to 40 kph lang ang inyong takbo, well, para sa akin, okay lang kahit hindi kayo dun sa mga hindi branded, ano. Sabihin natin, sige, China brand. Okay lang yan mga paps, no? Kasi ako, personally, most of my car, city driving lang naman. Bihira naman kaming mag-highway driving. And based on experience, kung i-compare ko yung branded, tsaka yung unbranded, o sabihin natin mga China made, kung 60 to 40 kph lang naman ang takbuhan, di mo mararamdaman mga paps ang difference ng dalawang gulong na yan. Okay? So, kumbaga, in terms of performance, kung low speed lang naman ang usapan o city driving, wala namang halos difference. Mapapansin mo lang ang difference niyan pag yun, nasa mga 100 kph ka na, no? Syempre, mapapansin niyo hindi siya ganun kaingay, mas maganda yung grip niya, pag nililiko mo, mas kontrolado mo yung sasakyan. Pero yun nga, kung sa city driving, 40 to 60, walang pinagkaiba yan mga paps, no? Kaya yun. So kung pipili man kayo ng gulong, kung more on highway driving talaga yung inyong takbo, well, go for the most branded, okay? And kung more on city driving, okay lang na itry ninyo yung mga hindi gaanong branded o yung mga China made, sabi nga nila, no? Kumbaga, magpe-perform din naman yan, no? So, yun yung ano ko dyan. So, depende kung paano nyo ginagamit yung inyong kotse. Well, kung medyo well off kayo, eh, branded na syempre. Yun nga lang, ang problema kasi napakamahal minsan. Minsan yung presyo ng <laughs> branded na isang peraso, makakabili ka na ng dalawa na hindi branded.
So kung practical wise, mapapanipisin nyo lang din naman yung inyong gulong, eh bakit kayo bibili nung mga talagang mga high-end except nangangarera kayo? Or siguro yan, kung iaano natin ano, top priority nyo yung safety. Pero ngayon sa mga paps, no, sa ngayon ano, minsan nga yung mga stock na gulong, mga branded, yun pa yung nagkakaproblema eh. Ito sa marami na nagbabrowse naman ako ng mga social media, halos napaka-minimal. O siguro pwede kong sabihin na mas marami pa nga akong nabasa ang problema dun sa mga branded compare dito sa mga hindi masyadong <laughs> branded. Kumbaga, kung mapapansin niyo, iba may mga, yung mga branded nagbubukol, yung sidewall niya nagkakaroon ng parang umbok, yung iba naman pumuputok. Pero actually, ang common reason naman talaga ng pagputok ng isang gulong ay hindi naman dun sa brand. Minsan dun sa paggamit din ng gulong, ano. Like for example, hindi naramdaman ng driver, tinakbo niya ng flat. So ang ending nun, kakayurin yung loob, tapos halimbawa inayos, ginamit pa rin, eh yun yung mga sumasabog na gulong, no? Or halimbawa naman, mababa yung pressure ng gulong, mababa yung PSI, yun yung mga sumasabog. Pero kung mame-maintain mo naman ng maayos yung gulong, okay, tama naman lagi yung pressure niya, and tama naman, kumbaga hindi mo naman siya tinakbo ng flat na hindi nakayod yung loob, pwede kong sabihin hindi naman basta-basta sumasabog ang ating mga gulong, no? So kung ang worry ninyo is baka sumabog yung unbranded, hindi naman. Kasi ito ano ba yung mga natry ko mga hindi branded dyan? Like Westlake, natry ko na yan. Aribo. Ngayon ginagamit ko sa kotse ko, ano, Double Coin. Eh di ko nga alam kung sino gumawa niyan eh. Yung isa naman, Chengsan. Oo, may natry pa ako, ano yan, Wanli ba yun? Basta ganun, ang dami ko na natry ng mga unbranded. Wala naman ako naging problema. Umabot naman sa point na nauupod ko sila bago ko sila pinapalitan at hindi pa naman ako nasabugan ng gulong, no? Luckily, hindi pa ako nasabugan ng gulong. Basta yun mga paps, no? Para ma-avoid natin yung pagsabog ng gulong, make sure lang na lagi nating i-maintain yung kanyang tire pressure. At on the idea, kailan ba dapat pinapalitan ng gulong? Well, sabihin na natin pag yan ay nandun sa magandang kondisyon, technically hindi naman agad mag-expire yan. Pero once na nilagay na natin yan sa ating sasakyan, nahanginan na yan, nagro-roll na yan, naiinita na yan, o nalalamigan na, o nauulanan, doon na mag-i-start yung count natin. So ideally mga paps, no, every 5 years sana, eh nagpapalit tayo ng bagong gulong kahit hindi pa manipis.
Okay? At least every 5 years. And depende rin to sa condition ng tire, no? Kung sakali mang yung condition ng tire ay medyo sobrang dry na or marami ng crack, kahit wala pang 5 taon mga paps, mas recommended na palitan nyo na kasi for your own safety lang din naman yan, no? So, yun ano, kung ang question din is yun, kailan ba o hanggang kailan ba dapat siya o gaano ba katagal bago talaga palitan ng gulong? Well, on a proper rotation ng gulong, ano, yung niro-rotate nyo talaga, usually yung isang set o yung apat na gulong will last around 80,000 kilometers. So, sa mga private use, hindi nila basta-basta yun maaabot, no? Sa amin, sa mga Grab o taxi o mga jeep o yung mga talagang frequent na user, usually yan, mga 80,000 kilometers talaga yan, or every 3 years na-accumulate na namin yung gulong na, yung ganyang habang takbo na yan, ano. So, yun yung ano dyan, ano, yun yung kung ang question natin is kung kailan, well, usually mga 80,000 kilometers. Proper rotation to ha. Pero kung hindi nyo nire-rotate yung gulong ninyo, usually yung iba mga 50,000 kilometers nagpapalit na talaga ng gulong. So, kumbaga kung padalawa-dalawa yung sistema, yung iba every 50,000 kilometers, eh nagpapalit sila ng gulong, no. So yun, isang advice ko lang din dyan, ano, kung ano yung stock ninyong tire na size, yun din sana ipapalit ninyo. Kung babaguhin ninyo yun, pag-aralan nyong mabuti. Like for example, gusto nyo magpataba ng gulong, well, pwedeng maproteksyonan yung inyong rim, pero may tendency na lumakas sa gas yan kasi mas malaki yung inyong rolling resistance. At kung gusto niyo naman magpatangkad ng gulong, pwedeng mag-improve yung comfort niyan, pero yung handling medyo bababa ng konti. O kung gusto niyo naman magpanipis, magsasacrifice naman yung comfort pero gaganda yung handling. So, pinaka-advice ko dyan mga paps, no, before you change your tire o tire size, okay, eh sana pag-aralan nyo muna kung ano yung mangyayari, ano. At yun, isang tip ko lang dyan, pag bibili kayo ng gulong, mas maganda package, no. Kumbaga kasama na yung pito tsaka yung balancer, okay, o yung parang tingga. Kasi yung iba dyan, bibili ka ng gulong mura. Tapos pag ikinakabit na, sasabihin sa'yo, sir, yung pito mo palitan, 100. Ah, sir, yung gulong ninyo hindi nakabalance, 100. So 200. So sayang din yun mga paps, no? Kasi may mga nabibilhan naman ng gulong na package na yun. So yun mga paps, no, yun yung tips ko sa inyo kung sakaling bibili kayo ng gulong. Kung nagustuhan nyo yung video mga paps, paki-like na lang. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.